Out na tayo, seven eleven mga tol. Continuation to ng uh, day six natin, no? Pumasok tayo kanina ng umaga ng eleven na, uh, ano? eleven eleven, parehas lang ng oras. So naka eight hours tayo. Anyways, for today's adventure, bukas, Monday na, Sunday today, Dubai kami ng asawa ko. Kunin ko na yung kotse namin, pare. Yung talagang intention namin, kunin ko yung kotse ko. Kaka-out lang natin. Bibili tayo ngayon ng uh, electric fan. Electric fan, where are you? So ito, may mga electric fan dito. This is the last piece, bro. bro. Where will I pay this one?
Yeah, normal counter both.
No, normal counter. Oh. Aroy, dumagdag na naman ang cart. Hindi na nga nakukuha yung cart dito, mga kalat. Hindi ko pa na-mission, no? Ilang araw na yung mga yan. Day off ko pa naman bukas. After ng day off ko bukas, nandito pa to, mimissionin ko na talaga. Di ba pinangako mimissionin ko to? Sensya na. So, hindi ko alam ngayon paano ko mimissionin pagkakasya niyan. Pero bukas talaga, may kotse na ako ulit. Kukunin ko talaga sa Dubai dahil day off ko. Ay, Diyos ko. May, may, may kotse ka nga, pero <laughs> wala kang pera, aray ko. Ako yun. Unboxing tayo ng electric pan. Whew. Ito na yung finished product. Medyo mataas. Baba natin. Gumagana siya, pare. Um, seven forty-eight. At uh, kaka-out-out lang natin ng work. Nakapag-assemble na tayo ng electric pan. Marami pang gawain ang bahay. Tutupi ko itong tapos na nasampay. Maglalaba tayo ulit dahil day off natin bukas. Tatapon tayo ng basura, punong-puno na at maghugas ng plato. Sisiguraduhin ko tapos to. Tignan nyo. two P in done. Lalagyan na lang sa cabinet, bro. Sakasalang tayo ng ano, nakapag-hugas na tayo. Nakapagpalit na tayo ng trash bin. What time is it? Check it out natin. eight twenty-two. Uy, may kanin pa. Ubusin natin to. Pagsaing na lang natin si misis Tatlong piraso pa yan. Hindi naman nakakainin ni misis yan. Ubusin na natin. Ay, wasak pare. Sarap. Hindi ko na malayan. eleven oh eight na pala. Tapos na tayo sa mga gawain ba? Kalas. Mas pagsaing na natin si misis. Adobo, kakauwi lang ni wifey. one ten. Ito pa kami Dubai. Gising ng alas siyete.
Kaya ba?
Kain.
Kaya ba today? Ha?
Kaya yan.
Kaya. Ayan. Isang plato lang kami, oh. Sawa, ang bilis mo naman kumilos. seven fifty-two A M Day seven, kagising ko lang. Bangon na, bangon na, bangon na. Punta natin kotse. Let's go! eight nineteen na. Let's go. Dubai Reese! Good morning, Alain! Ay, ganda ng fountain dun, no? Taxi! Let's go! Bus station, boss. eight twenty na, mga tol. Al Ain bus station. Anong oras na, asawa? Pakita mo.
eight thirty-one.
Anong oras yung next bus?
nine forty-five.
Grabe, napuno agad, no? nine forty. Wawa naman.
Naiwan kami ng bus.
Wow. Tatlong oras pa naman yung biyahe.
Kaya nga.
Aray ko.
Kain muna kami.
Easy. Food trip muna kami. Sa kanya, saging. Sa akin na to, spicy na triangle. I don't know. Saka to, tinapay. Scam. <laughs> Tinapay lang pala to.
Tinapay na hangin yung palaman.
Hangin nga.
<laughs>
Ay, nakasakay na rin kami ng bus. Time check, asawa. Pakita mo yung Apple Watch. <laughs> Yan lang yung silbi niyan eh.
Uncheck. nine thirty-seven.
nine thirty-seven. Nakasakay na kami ng bus. Dubai, see you. Yung kotse ko, see you. Ay, Al Ghubaiba bus station na kami. Dubai. Ihi ka. Doon yata yung C R road. Check mo. Ay, C R. Ihi ka na.
Dalawang oras kong tinis.
Tiniis ba? <laughs> Al Ghubaiba station. Train na naman tayo sa Green Line. <coughs> Ay, matagal na panahon din. Uy, may laman. Tara. Yan si Missus Kung takot ka sa heights, oh. Tingnan mo, asawa. Video mo, dali. Tingnan mo, ang layo niyan, guys.
<laughs>
Ayoko na, no?
Ang haba. <laughs>
Sawa. Ang ganda ng train station dito, parang nasa hotel, no?
Oo.
They don't know me, they don't know me, gotta wait. Alam mo, they don't know me. Wait. Dito na kami, D I B.
Punta tayong collections team. Sabihin ko, kunin ko na lang kotse ko. So bad news mga tol, sa kasamaang palad, ah, uh, tit titignan mo na daw nila yung status ng kotse.
Mainit na pala.
So, uh, sabi sa akin doon, ah, uh, dahil sinoli ko na raw yung kotse, andun na raw yun sa bentahan nila na pacing, no? Nasa, uh, basta sa auction nila ulit.
Naka-auction.
Naka-auction siya ulit. So, kung di pa raw nabenta, tinitignan nila yung status. Ah, uh, pwede ko pa raw kunin, pero hintay pa ako ng update mula sa kanila. At pwede kong ituloy. Babayaran ko lang daw yung outstanding na natira para makuha ko yung kotse.
Mm.
Pero kung nabenta na raw, kung magkano nila nabenta sa halagang yon, tapos yung natitira pa sa utang ko, babayaran pa. So hold up yung nangyari, no? Lala, no?
Lugi.
Lugi, kaya kayo, huwag kayong kuku...
Lugi, lugi. Wag na kayong kukuha ng hulugan.
Sobra, sobra. Huwag kayong kukuha ng kotseng hulugan dito. So kung wala kayong ano, wala kayong kakayanan na katulad ko, no, na mababa lang ang kita. Wag na, wag na. Kaya sila nag-a-approve kasi maraming, kaya kayo mababaon sa utang. Wala, grabe, naiiyak ako, man.
Okay lang yan.
Hindi ko alam saan ako dadamputin nito. Tingnan nyo, nag-stop yung mga kotse, ganun sila kadisiplina dito. Kain muna tayo dito sa Jubilee Restaurant.
Jubilee!
Jubilee! Hindi siya, hindi siya Jollibee, eh. Jubilee. Ito, tingnan nyo. Jubilee! <laughs> Kain tayo sa Jubilee Restaurant. Mamamahalin dito, asawa.
Tingnan,
Mamapapalaban yung dirham natin dito.
tingnan natin yung menu.
Ha? So, fish, ito mura lang ngayon, oh.
Fish.
Kerala uh, beef biryani ako.
Mm.
sixteen lang siya. Fish? Fish, ito meron sila. Fish poti biryani, ano. Jubilee Original Kerala Restaurant. Hindi siya Jollibee, Jubilee. <laughs> Nalito mo.
Jubilee. Nalito na.
Ang ganda ng setup nila, no?
Mm-mm.
Nasa parang mamahaling restaurant din kami ngayon. Pero mura lang siya actually, no?
Maganda. Maganda yung setup nila. Tsaka malaki.
Maganda yung setup nila. Oo nga. Kain tayo.
Mura lang yung menu.
Oo, may pa-banana plate pa sila, pare. Ayan, no? Banana leaves. Parang solid dito sa Jubilee, no? Okay naman wala to Jubilee. May banana leaves. Makakain ba to sa?
Hmm?
Sarap kainin na ito, no?
Hindi, bawal yan.
<laughs> Uy, freebies, bro. Free. Free that one. It's okay I include the video? Or your hands only? <laughs> Hands only, ah. Wow!
Thank you.
Beef biryani, may ganyan pa yan, oh. Fish biryani, this one?
Here inside. Ah, okay.
Oh, tara, chow time.
Kain.
And yan, pare. Forma. Kain tayo. Oo. Kain. Kain tayo, guys. Ito muna yung ano nila, yung ganito.
Oo.
Yogurt. Sa fish to. Ang sarap nito, gata.
Mm. Ito?
Mm-mm.
Tinikman ko na. Parang soup.
Ano parang soup, ang tamis.
Ay, matamis pala. Ito.
Gravy. Pwede ba kaya maghingi nun? No?
Ang hot. Ang sarap rin. Basta may ano,
Mama. Tikman mo, hindi maanghang.
kumakain ko.
Mga kain mo. Masarap ah.
Kasi maanghang, no?
Mm. Solid, no?
Ang sarap din ng ano, yogurt.
Para maanghang yun sa'yo. Ito yung sa akin yung hindi. So, gusto mo palit tayo?
Ang sarap din ng kanin mo eh. Ang kanin.
Oo. Hindi, palit na tayo. Palit tayo pwesto.
Kukunin ko to isda.
Ah, tara. Kaso naubos ko na, oh. Maanghang yung kanin mo, eh.
Sobra, no? Naka na isda, daddy. Ay.
Gusto mo bang rice?
Ang dami niya, no? Aka na isda.
Mm. Kaya mo to, coconut? Ah, can you give me the crispy, crispy bread? No more crispy bread. Free, that one coconut. Crispy bread, not free. The crackers, crackers. The one you give the crispy. You, you have?
What do you call that?
Huh? Kerala pepper, yeah, Kerala pepper, good, no? <laughs> Thank you, thank you, thank you.
Thank you, brother.
Oh, unlimited pa yung ganyan nila, no? Pati yung Kerala pepper.
Mm.
Unlimited. Mura sila dito, kung tutusin, asawa.
Mm.
Ano? Uy, Kerala pepper. Ay, mashallah, thank you.
<laughs>
<laughs>
Ang sarap yan.
Sarap nga nito. Mmm.
Ba't binigay mo to sa akin?
Ang liit lang isda mo eh.
Madami pa, Daddy. Meron pa, oh. Ang dami pa, oh.
Kain ka lang.
Ah.
Manghang eh. Kawawa ka naman. Bawal na yung manghang eh. Solve! Wina? Ah, <laughs> ano ba? Ano po ang empacho na yung datingan mo, asawa? <laughs> Time check. Ay, naantok ka na? Time check, asawa. Time check.
two fifty-two.
Uwi na kami ng alay. Nabigo kami kunin yung kotse namin.
Lalakad kami.
Lalakad ka.
<laughs>
Oy. Time check, asawa. Time check.
Time check.
Time check. Ano oras na? six oh six.
six oh six.
Oh, six oh six na ng gabi dito po sa Al Ain, U A E.
Lamig na.
Malamig na. Oo, maginaw na. Ang sarap na.
Sarap na maglakad-lakad.
Maglakad-lakad. Oo. Ayun nga pala guys, no. Dito na muna nagtatapos ang ating vlog. Maraming maraming salamat at sinamahan nyo kami mag-asawa dito sa aming araw ngayon. At syempre, gusto kong pasalamatan lahat ng bumubuo ng ating Facebook page at YouTube channel. Pasalamatan mo naman sila, asawa.
Thank you so much sa lahat ng supporters ng Daddy Loves. Pagpatuloy niyo lang yan.
Ayun. Ayun. So, kung bago ka sa ating channel, huwag mong kalimutan i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag mo na rin kalimutan ibahagi sa inyong mga Facebook social media or social media accounts. Ayun lang. So, this is Billy Jack Sanchez. You wanna know why? Saying, don't hate, spread love, and educate, and let love seize the day. Now, this is the Weedman of the Philippines. Peace sa inyo lahat. Ikaw, may outro ka.
Wala.
Ah.
Practice pa.
Practice ka ba?
<laughs>
Sige nga, hello, hello, vlogger ka. Hello guys, I'm Nika Mamanang Sanchez. Ganun.
Next time na lang daw. Next video.
Ah, sige, cover mo na lang yung camera. Cover mo yung camera. Cover mo. Alam mo yung cover?
Paano?
Pero mo ng kamay mo. Dali.
Ah?
Iya, iya naman agad sa camera.
Ah?
Takpan mo. Hindi na naman marunong mag-ending eh. Takpan mo, takpan mo.
Paano ba? Takpan lang mo.
Oh, sige, oh, ulitin na. One, two, three, ending na.
Bye! <laughs>
Ulit, takpan mo kasi hanggang doon. Tatakpan mo.
Ah, okay, okay.
One, two, three, ending.